Hello, mga kabarangay. Dahil Sunday ngayon, manghuli muna tayo ng mga isda gamit ang ating lambat. Pero kailangan din natin buhatin ang ating pambot. Hindi naman masyado mabigat ito, kaya lang ng apat na tao ang magbuhat nito. Ito na, mga kabarangay, tingnan nyo. So apat kami ang bumuhat nito. Hindi naman masyado malayo yung tubig. So ayan, so mga ilang hakbang lang. So pwede na namin ibaba ito. So tinatry lang natin yung bagong lambat natin kung may mahuhuli ba tayo. Kulang pa kami ng isang tao kasi apat lang kami, dapat lima. Ayan, so tulak lang natin tong pambot na to. So dapat hindi natin kakalimutan yung mga goggles natin. Ang pataw. Yay! Tatlo. Oo, naghati-hati tayo. Apat kami. Ito si Bro Dodo, si Bro Dadat, si Kulonglong. So, tinatry lang namin. Ayan. Yung kapare doon.